Yung nakaupo sa sideline, yung tinawag number, yung tapos na sa kabilang side na po. Patient Babag Diana. Babag Diana. Domingo, dito ka. Lipat po kayo sa kabila. Si Abet Alfredo. Abet, andyan? Si Abet ka. Mother, dito ka na lang sa unahan. Suaso Jovelyn. Suaso.
Sir, excuse, meron na po ba, sir?
Ano?
Ang kasabay?
Animal bite?
Opo.
Wala pa yan.
Wala pa. Sana may makagat na. Ay, huwag naman, masama.
Alegre Mani, sunod po kayo dito.
Ano, sir?
Wala po si Alegre Mani.
Ito lang siya.
Ano, ano kasama na animal? Basta animal, ano?
Oo.
Hmm, wag lang animalistic na tao.
Animalistic.
<laughs>
Wala tayong ano.
Alegre Mani po. Wala po. Si Samot Alia Lorraine. Samot. Sunod ka dyan. Montano Michael. Dito ka na lang sa unahan, sir. Tapos si Bilian Maria Beatriz, lapit dito. Si Alegre Mani, wala po. Eusebio Carolina.
Sir, dito lang pa ako maghintay.
Para sa?
Sa animal bite.
Pasok kayo dun sa loob.
Ah, doon.
Wala pa kayong gamot?
Timoteo Amy, andyan na.
Wala pa po.
O, paraseta kayo dito.
Montero Raquel.
Bah, Montero.
Montero.
Hello, good morning everyone. Sana, sana all safe and healthy para everyone.
Okay po. Salamat po.
Ah, yan, naka, may reseta ka na pala, nanay.
Ah, tatay po, sir.
Ah, tatay, oo.
Correction.
Oo.
<laughs> Senior citizen.
Oh. Oo. Kala ko ano, manipis boses mo eh.
Ah, okay lang.
Opo. Anyway, sir, ah, ah, bibili tayo ng vaccine. Ito na pala yung reseta mo.
Opo.
So, ah, pwede ka maghanap ng cashier para makahanap ka ng kahati.
Yun.
Ito na yung gamot.
Opo.
Ito yung bibili nyo, ha?
Ayun nga po, naghihintay nga po ako ng ano eh.
Ng kahati.
Opo.
Apo, o, sige, abang-abang muna tayo. Lapit kayo kay guard para mahanapan kayo, ha?
Opo. Opo, opo. Salamat po, sir.
Sige po, sir.
Salamat po. Good luck. God bless po. Bye-bye.
Sige po.
Carlos,
Thank you po.
Ingat po.
Thank you. Good luck. God bless. Bye-bye.
kasama na lang ang lalapit.
May kalahati na kayo?
Ayun, may kahati tayo.
Halika na, halika na.
Hating kapatid.
Ayun ang sinasabi ni kuya.
Oh, ano nakakagat sa inyo?
Yung ano po, apo ko, sa tenga.
Nakagat ng?
Poodle.
Ah.
Eh, sobrang dami ng dugo.
Ay, ganun.
Oo.
Bakit sa tenga? Ah.
Kasi hawak-hawak niya yung poodle.
Ah.
Siguro pagdikit niyang gano'n, malikot yung tenga, yung poodle.
Ah, kinagat siya. Ah, kalmo. Oo.
Grabe yung poodle, malikot siya.
Ako naman natapakan ko yung pusa. Kaya,
Ay, ako dati, tapakan ko yung pusa dito. Pero sa ano ako nagpa-injection sa San Lazaro.
oo. Oo.
Libre pa that time.
Doon lahat libre.
Opo, sa Manila.
Malayo nga lang talaga.
Opo, libre.
Dito, noon, sabi libre.
Tsaka, 'di ba sabi 'pag ma-PhilHealth ka, pwede mong reimburse, bakit gano'n?
Oo. Oo nga. Ay, eh, naman kasing PhilHealth, may problema din eh, sa anong yan.
Di maintindihan ang regulasyon.
Oo. Alam mo naman dito sa,
Dating libre, ngayon may bayad na.
oo, ito, katulad nito.
Pinapasan sa tao.
Oo.
Grabe.
Sabi, yun, nababalitaan ko noon, libre daw dito. Diba no?
Oo, hindi naman pala.
Humingi ka ng reseta sa uh, clinic. Haba, hingi ka ng sa maintenance. Sabihin sa'yo, magkano naman kaya to?
Ay naku.
Una na kita.
Senior na po kayo?
Opo.
Ah, yung discount tayo kasi one four.
Uh,
Pang one hundred.
akala ko sinandong ko na.
Ay naku, Diyos ko po.
Ay, kunin ko yung I D.
Ano to, ituturok lahat ng isang turok ko. Ah, ituturok lahat. Thank you. Salamat. Nandiyan na yung bayad ko ah.
Ano yung dalawa, ate?
Hati po kami, ma'am.
Ma'am, senior. Ay, senior po ito.
Senior po, eh, kinukuha ko
Ah,
Sa iyo.
pa lang po yung I D.
hati na kami. <laughs>
Ilabas ko pa yung I D, ma'am.
Yes, sir. Kailangan ko lang po yung number.
Siyempre.
I D number.
Opo. Ah.
Ako sa November pa mag-senior. <laughs>
Hmm, dapat din, pati in advance nyo na.
Hindi pa. November pa po.
Ah, November, no? Ay, ano na lang, since hindi pa kayo, ano, at malapit na, advance happy birthday na, ma'am. Uh-huh.
Ah, kuya, kailan ako niya kukuha ng senior I D?
Opo.
November eight ah, after.
Opo.
Ah,
Mm.
Kaya ang wish ni Del, ang wish, ang wish po sa inyo ni Daily Oil Vlogger, sana all safe and healthy.
sana pwede nang ano yun ngayon.
Mm. Para everyone, everybody, beauty and happy, ma'am. O, di ba? Ako po 'yon. Daily Oil Vlogger sa YouTube channel. Isa po akong, eh, opo.
Vlogger pala siya.
O, kung may nais po kayong batiin o shoutout, nasa inyo pong pagkakataon natin. Batiin nyo yung mga ano.
Yo. Ayoko yan sa Facebook, kuya.
Don't be shy. <laughs>
Yo.
Ano? Ha? Ano ba yan?
Taga saan po kayo?
Karsadang Bago po, dos.
One three po.
One three. Ah, sa senior, three hundred na lang.
six fifty. Hindi, six fifty tayo.
Discounted na po ang one three.
Ah, discounted na yon.
six fifty tayo. Pwede na?
Pa?
Oh, di ba?
Kaya didispatch ko na nga yung pusa ko eh.
Yung poodle namin, mabait naman siya.
Hmm.
Kaya lang na pag nayuyugyug siguro ng bata, eh bata, nilalaro, eh malikot eh.
Opo.
Malikot ang poodle ma. Pag ganun siguro, naka ano yung bigla yung tenga, nakagip.
Opo. Oh, natural po yun.
Pero mabait yung poodle namin.
Hindi na ako na.
Kaya nga lang, yung, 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 yung tinatawag na kasab may kasabihan tayo na ang bait may hangganan. <laughs> Kahit sa pusa may hangganan sa kanila yan.
Ito pong reseta, sa inyo na.
Ito na po yun.
Dala ko ang case, wala man salamin.
Yan na, hati tayo.
Ah, ito na paghati namin.
Ito po yung ano ate, sa inyo na to.
Okay, sa inyo po yan. Yung kay sir lang po ang kinuha ko.
Opo.
Ah,
Ah, kasi ang inyong lingkod po ay senior na.
sa inyong name.
Kaya shout out sa mga senior dyan all over the... Sana all safe and healthy para everyone, everybody happy ang ating mga ka-senior dyan. So mag-iingat po tayo at inyong senior, ang inyong ka-senior po ay nakagat ng pusa, anak ng pusa, oo.
Thank you.
<laughs> Hindi inaasahan,
Anak talaga ng pusa.
Yes, ma'am.
walang may gusto niyan.
Ay, ma- ma'am, yung resita ko ay nasa ina.
Iwan na po.
Ah, iwan yan? Ah, mm, sige, ma'am.
Ayan, bibigyan natin sa guards.
Thank you.
Mm, sige po, ma'am. Thank you, good luck, God bless. Bye-bye. Ano, Chin? Di pa tapos yan? Doon ka na mag-fill up yan.
Ayan.
Papaxerox ako.
Oh, sige, pumunta ka na lang doon, ha.
Kasi nga po kahit tanghali eh, nahanap pa ako.
Oh, may nakasabay pa, no? Oh, ako din, hindi ko nga.
Kasi eight thirty na kami umalis ng bahay.
Ako din, tinanghali, tanghali, eh. Nag, namalengke pa ako, eh.
Tinanghali na. Oo, ng konti.
Ako, laging konti. <laughs> Biruin mo to, one three na to, no?
Kaya, laking bagay na ng six fifty.
Gawa sa, ano to, eh. Oo.
Makakabili ka na ng bigas. Ilang kilo rin yan.
Oo. six fifty sa inyo.
six fifty tayo, one three eh.
Ay, oo. Hindi, six thirty sa akin, eh. twenty pesos lang na discount ng senior.
Oo.
Ah, sa bagay, twenty percent na ang nasa ano, yun. Kayang-kaya na shoulder ng ano yun, eh.
Oo nga.
Tutusin, eh, no?
Talagang ano, ano, sinusulit ng gobyerno.
Wala. Ganun talaga.
Nag-aano sila ng pondo.
Sa August na daw ako.
Kailangan, eh. Kung wala namang pondo, hindi rin tatakbo ang gobyerno natin.
Opo, opo. Paikot-ikot lang.
Oo, dyan, dyan lang talaga umiikot ang ano sa taong bayan, eh. Doon na tayo.
Doon po sa gwardiya, ibigay natin yan.
Ah, ito.
Second injection na kasi ng apo ko.
Ah, second na.
Opo.
Mm. Ako yung apo ko nung nakarang buwan, nakagat din pusa din.
Ngayon, ilagay mo na yung record mo dyan ha. Ikaw tayo first time yan.
Opo.
Opo, second time na yan.
Oh, ilagay mo yung record mo dyan.
Opo.
Ay, oo nga.
Oo. Lahat na may check tayo detalye ng pasyente ha, tapos balik natin.
Opo. Thank you po. Ang init naman dito. Paano kung, paano na?
Ano po kayo?
Kung umuulan, ano?
Ah, seventeen. Ito yung record niya kahapon, nung Monday.
Ayan, mga kanitizens, oh. Kaya payo ko sa ating mga kababayan, mapabata, matanda, mag-ingat tayo. Subalit, ang sinasabing aksidente, hindi inaasahan, walang may kagustuhan.
Oo.
Ito nga pong inyong lingkod, natapakan ng pusa nang hindi inaasahan. Kaya ang masasabi ko na lang, anak naman ng pusa yun eh. Alaga ko naman yan eh. Kaya okay lang. Yun lang lang. Gastos pa rin. Kaya wag sana all.
Ah, sandali lang mga kanitizens, ah. Gawin ko muna ang nararapat gawin upang mabigyan na tayo ng injection sa anti-venom sa kagat ng pusa po mga kababayan.
Pasok ka doon, antayin mo ako sa may tinda.
Ayan po, habang nagsusulat ng nagpi-fill up ng uh, form ng inyong lingkod. Uh, hindi ko muna, hindi muna tayo masyadong mag ano mga ka-netizens para makapag-concentrate tayo sa ating ano uh, pinipill upan.
Kuya, ano to? Tatawagin na lang?
Okay na. Pila pa naman na.
Oo.
Nasaan ang maliit mo nito na yung hospital I D?
At ito na po, nasa huling yugto na tayo ng pagpirma.
Naiwan?
Yung kinakailangan print name, signature over printed name. Ayan po.
Ito lang muna.
Uh,
Kuya, dito na ako.
sige po, good luck po. Ingat po. Uh, okay, no.
Felicia James! Matthew! Castillo Bianca!
At ayan na nga po. Uh,
Felicia Tio! Tay. Birthday mo tay, C B status, contact number. Apelyido.
ay.
Cashier na. Hospital I D, laging dadalhin ha. Complete details laminated, lifetime na po siya.
Cashier na to, sir.
Oo, kanita kay ate.
Ako na pare, bahala rito. Ako na eh.
Birthday. Seven, eight, sixty-one. Married. Okay. Zero nine three five zero three eight nine four four three.
Ito po, sir.
Thank you, tay.
Ah.
Six years old. Kalsadang bago.
Ayan po.
Wala muna ha, tatawagin ko na lang.
Apo. Salamat po. Hmm. Sir! Ah, long time no see. <laughs> Oo, nak nakagat ako ng pusa. Papa-injection ako dito. <laughs> Sige, ingat po. <laughs> Nasaan na yung anak ko? Mm-hmm. Eh, may aso dito. Baka ikaw naman maka- makakagat dito eh. Uwi. Uwi sa inyo, matulog. Paggala-gala ka dito. Ayan po, sinusundan natin yung aso. Baka mangagat dito.
Init.